Hello mga ka-wheels, ayan, update ulit tayo dito sa ating project car na Suzuki Wagon R. Ayan, Stingray. So stop muna siya sa painting ngayon, na masilya-masilya na natin. Ayan, sinisimulan na rin natin lihahin yung ibang parts. Nahanap natin yung mga dimple. So proceed muna tayo sa kanyang heavy PMS. Ayan, so dito nagkalas din tayo ng kanyang throttle body, intake manifold, tsaka injector. Ayan. So lilinisan natin yan. Then i-ano na rin natin to, change oil natin. Ayan, dito nag-drain tayo ng kanyang oil sa kanyang oil pan. Ayan. So sige, update tayo ulit. Hello mga ka-wheels, ayan, update ulit tayo dito sa ating Suzuki Wagon R na project car. Ayan, so natapos natin to last time, i-heavy PMS. So ayan. So ngayon, balik tayo sa kanyang painting session. Ayan. Meron lang nakilapag na parts dito pero hindi niya parts yan. Lahat ng parts niya tinabi na natin yan. Ayan. Since mahirap makahanap ng mga parts na ito, kaya dapat ingatan na. Ayan, so nagliliya-liya na tayo. So after nya, mabubugaan na natin to ng primer. Ayan. So ayan ang update natin dito sa ating project car na Suzuki Stingray Wagon R. Ayan, so sige, update tayo ulit. Hello mga ka-wheels, ayan, update ulit tayo dito sa ating project car na Suzuki Wagon R. Ayan, so binubugaan na natin ang primer. Halos natapos na siya sa kanyang heavy PMS. Ayan, so yung aircon PMS na lang ang hindi natin na gagamot. So dito sa loob, ipinturahan din natin yan ng anti-rust. Hanggang loob yan, pa-primary natin. Yan, yung dashboard medyo na masilya na natin, pero hindi pa yan tapos. Ayan. Yan, oh. So primer pa lang yan mga kawils ha, pero malapit-lapit dyan yung i-color natin. Anong color nga pala to, Dan? Yung code niya, color code? Ah, nakalimutan mo. O sige, hanapin na yan. Sa susunod na ating vlog, sasabihin natin yan. Medyo nakalimutan lang natin. Ayan o. So ayan, for coloring na ang ating project car. Ayan. So sige, update tayo ulit.